Madaling araw pa nga lang ay pagod na agad si Motherhood. twelve box nga ang kailangan nating gawin ngayong araw at medyo nangangarag na si Motherhood dyan. Sa mga nagtatanong nga kung anong tinitinda po namin, eh Messy Mini Donut po ang tinda ko. At itong nilalagay natin na sprinkle ay yema po ang flavor nito. Ay talaga naman para kang kumain ng leche flan. Char. Sa sobrang aligaga nga ni Motherhood ay hindi na naisalin sa mga lalagyan yung mga sprinkle at talagang nasa lalagyan pa nila. At least minimake sure ko na bago lahat ang ginagawa ko. Char. At ang pangalawa nga nating nilalagyan nitong toppings ay matcha flavor. O di ba may umorder ng matcha flavor? At syempre, hindi mawawala ang bestseller natin, ang dark chocolate. Lalo na kapag bata ang umo-order sa atin ay walang ibang sasabihin kundi chocolate, chocolate, chocolate. Kaya naman po sinisigurado ko pag nagluluto po ako ng dark chocolate ay hindi naman sobrang tamis at nakakaawa naman po at baka sumakit ang ngipin nila. Syempre, bet na bet din nila ang white chocolate natin kasi mabango daw, nalalasahan nila yung mabangong lasa. Ay ano ba yung sinasabi ko? Basta yun na yun, masarap din. Nagulat pa nga ako dahil itong ating marshmallow eh malamig nilagay pala sa ref nyo, Skuday. Kaya naman medyo parang tumigas-tigas siya pero carry boom boom naman kainin. Bakit kasi nilagay pa to sa ref? At dahil nga masunurin tayo sa mga suggestion, ay may nagsuggest sa akin na ipantapis ko daw do sa caramel ay mani. Siguro daw mas masarap kung mani ang ipantatoppings ko. At kung itatanong nyo naman kung anong lasa ng caramel, para sa akin ay parang dulce de leche, ganun. Matamis siya. Kung nakikurious ka nga sa lasa, ay di ano pang hinihintay mo, order na, char. Wala pa nga sa kalahati ang nagagawa ko, kailangan ko pang intindihin yung mga anak ko. Buti na lang at walang pasok dyan si Papa Bernard, kaya naman may nakakatulong tayo sa pag-aasikaso dito sa loob ng bahay nyo, Skoday. At ang sabi ko nga ay dito na ako gagawa sa lamesa natin at talaga namang ang dami kong intindihin para naman lahat ng gamit ko ay dito na lang sa harap ko kinukuha, hindi na ako pabalik-balik sa kung saan-saan pa. Saludo po talaga ako doon sa mga nagpapa-order ng mga bila-bilao tapos ang dadami. Ah, talagang ini-imagine ko kung paano sila nangarag ng mga araw na may mga pa-order sila kasi eto nga ako, kokonti pa lang pa-order ko pero ngarag na ngarag na. Buti na lang talaga at Messy Mini Donut ang tinda ko kasi kung yung decorated o yung customized na mini donut, yung magdi-design ka pa bawat isa, ay nasko po, aabutin tayo ng siyam-siyam nun. Pero sometimes pag may nakikita ako sa mga newsfeed ko, eh parang gusto kong gayahin. Yun nga lang, parang hindi ko carry boom boom sa tagal. Yung pagtutunaw pa nga lang ng chocolate, lagi akong epic failed. Kaya naman, dito na lang muna ako magpo-focus sa ating Messy Mini Donut. Sa mga nagtatanong po kung magkano ang Messy Mini Donut natin, ay dahil nga naka-promo ang ber months natin, eh sixty-five pesos po, ten pieces na po ang laman. Kahit nga medyo pricey na ngayon ang mga ingredients natin ay okay lang kasi sambot pa rin naman. Nag-improve pa nga tayo dyan ng lalagyan pero lalo natin binabaan ng price, o diba? Char. Sa mga walang sawang tumatangkilik sa ating Messy Mini Donut, marami-raming thank you po sa inyo. Sana mas madumami pa kayo. At doon sa mga gustong tumikim ng ating mini donut ay wag na mahiya, i-P M na si Motherhood.